So, naghahanap ako ng anak kong maliit, yung aking grade two, na seven years old. Grabe, wala doon sa bahay ng lola niya. So, tingnan natin kung andito kasi kung minsan, kung minsan kasi andito yun. Naglalaro sa ilog, sabi nung ibang, ah, wala naman ditong tao sa computeran. May bata ba diyang maliit?
Sino po si Nishan?
Oo.
Wala po. Ah! Nakita ko po doon sa may ano, iskinita, iskinita po namin.
Saan? Saan yun, banda?
Yung, di ba po? Yung pala.
Wala. Nasaan?
Ano doon sa may eskinita?
Saan yun?
Grabe, kilalang kilala na rito si Mishan.
Sino, nasaan yun?
Pinagsasabihan ko nga huwag dito pumunta sa Wawa kasi natin mo may ilog.
Saan yung iskinita?
Hindi ko nga alam, anak, hanapin pa natin. May bar...
Mama, tay!
Ay, may barkada na.
Nasaan?
Si Mishan, ikaw Rio, huwag ka dito magpupunta ha.
Saan yung barkada?
May tubig.
Hindi na nga ako pumupunta dito eh.
Kaya nga, oo, may tubig.
Nalulung nga ako dyan dati eh.
Pag nalaglag ka dyan, ngani.
Mama, tae!
Hindi ko apakan, kitang-kita ko yun, anak.
Baka mahulog ka.
Kuya Rio. Nakakaloka talaga. Lagi ko na lang hinahanap yung maliit na yun. Ha?
Bird.
Una ka, Rio. So, yung may anak ang, ang liit-liit pero napakalayas. Cut ko na. Kami maghahanap muna ng baby-baby. Ayun, pagkatapos namin libutin yung mga sulok-sulok ng iskinita. Sa Wawa. May nakapagturo na din kung nasa si Mishang layas. Ah, sa bebe ko?
Asan?
Grabe ka talaga.
Bakit?
Anong bakit ka na ba ako hanap ng hanap sa'yo?
Nakalaro kami eh. Naglalaro kami nila Jamie.
Grabe din naman yan. Alam mo ba ang sini, sini, ano nga to?
Sino?
Si, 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 pinasok ko lahat ng mga iskinita dyan, hinahanap kita. Grabe naman yan, Mishan. Sino kalaro mo?
Ah, si Jamie, saka si Justin. Nakalaro kami.
Hindi ka nagpunta sa Wawa?
Opo.
We, nagpunta ka daw dun ah. Nagpunta ka hindi?
Hindi.
Dito lang kami.
Papato ko lang kay na mama pag awas mo.
Wala akong doon kami.
Eh, si Kuya Rio.
Kaya kuya. Nakita ko.
Ang hirap maghanap eh.
Gusto ko lang kami no.
Ato si Kuya Rio sa uh, covered court, hinahanap ka. Ayan. Ngayon na po kami naghahanap sa'yo. Nag-ikot-ikot na ako nakamotor. Thank you. Thank you, Ne. Hanapin natin dito sa sa school.
Tan, hanapin mo dyan.